Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa panahon ngayon, marami ng breed ng toro na pinag-eksperimentuhan para lumaki ang katawan. Pero alam mo ba na may nananatiling mabangis na toro sa gubat na mas malaki pa sa mga baka? Oh no! Ang iba ay puno ng muscle, ang iba ay may mahabang sungay, at ang iba ay may higanteng ulo. Ito ang sampung higanteng baka na patuloy na umiiral sa wild. Bago tayo magsimula, make sure na makapag-subscribe ka sa F T P channel. Ito ang social media platform na dedicated sa mga animal lovers at sa mga tao na mahilig tumuklas ng bagong kaalaman. Ako nga pala si Nomer, ang inyong host, at umpisahan na natin. Number one. Indian Bison. Kilala din sa tawag na gaur, ang buffalo na to ay makikita lamang sa kagubatan ng India at Southeast Asia. Napakalaki nito na kayang tumimbang ng isa't kalahating tonelada. Mas mabigat pa ito sa katawan ng giraffe na pinakamatangkad na land animal. Pinag-iingat ang mga tao na huwag lumapit sa wild animals gaya ng Indian bison dahil lubhang mapanganib ito. Kaya nitong maglabas ng puwersa na kayang ipantapat sa rhinoceros na isa pang higanteng hayop. Kaya sa tuwing naliligaw ang mga Indian bison sa liblib na syudad, perwisyo ito sa mga tao. Nariyan ang pag-atake nito sa mga kotse na kanilang makakasalubong. Sa video, makikita na halos singlaki na niya ang kotse. Kung hindi kotse ang kanilang sinusugod, madalas mo itong makikitang nakikipag-away sa ibang lalaking toro, lalo na kung mating season. Mahigpit kasi ang agawan ng mga lalaki sa atensyon ng mga babaeng bison. Sa video, makikita kung gaano kalaki ang muscle ng bison na to. Number two. Water buffalo. Sa bigat na one thousand two hundred kilograms, ito ang pinakamalaking land animal na makikita sa Pilipinas. Mas malaki pa ito sa rhinoceros ng Sumatra. Maliban sa mabigat, kaya nitong tumangkad ng lima hanggang anim na talampakan. May sungay ito na kayang humaba ng limang talampakan gaya ng baka sa video. Mabisa ang kanilang sungay bilang pantaboy sa kanilang kalaban gaya ng tigre. Isa itong uri ng wild animals na naninirahan sa gubat ng Asya. Pitong libong taon na ang lumipas mula nang sila ay gawing domesticated o alaga nating mga tao. Masipag kasi itong umararo ng lupa at tiyak na maaasahan mo sa gawaing bukid. Tinawag silang water buffalo dahil sa hilig nitong manatili sa ilalim ng tubig. Kaya nga nitong pigilan ang kanilang hininga ng tatlong minuto. At yan ang isa sa maraming superpowers ng water buffalo.
Number three. American Bison. Sa bigat na one thousand four hundred kilograms, ito ang pinakamalaking land mammal ng North America. Sa katunayan nga, ito ang napiling pambansang mammal ng bansang U S A. Kung ayaw mong maniwala na dambuhala ang American bison, tingnan mo na lang sa video kung paano nanliit ang lalaki na to sa tabi ng bison. Maski ang ulo pa lang nila ay halos singlaki na ng katawan nating mga tao. Sa Amerika, madalas itong makasalubong ng mga motorista na nagiging abala sa kalsada. Napakalakas pa naman ito at kayang sirain ang iyong kotse. Oh, Dito nakakakuha ng tsansa ang ilang turista para magpa-picture sa higanting hayop na to. Yon ay kung ligtas sanang lumapit sa kanila. Sa sobrang nilang laki, maski ang oso ay hirap silang kainin. Dahil sa kanilang bato-batong muscle at purong lakas, pasok sila sa ating amazing list. Number four. Wild Yak. Sa bigat na one thousand two hundred kilograms, mas mabigat pa ito sa mga camel. Ang mga wild yak ay makikita sa kabundukan ng Himalayas kung saan palaging nagyeyelo. Kaya naman nag-evolve ang mga yak na may makapal na buhok bilang pangontra sa lamig. Importante sa mga tao ng Himalayas ang wild yak dahil katuwang nila ito sa gawain gaya ng pagbubuhat ng kalakal. Walang maayos na kalsada rito at umaasa sila sa yak bilang transportasyon. Ang hayop din na to ay pangunahing pinagkukunan ng gatas. Sa unang tatlong buwan ng yak, kulay puti ang kanilang balahibo kaya ito ang pinaka-cute na hayop sa ating listahan. Pero pag nakita mo kung paano sila makipagbakbakan, walang cute sa mga baka na to. Ginagamit nila ang buong lakas at ang pares ng sungay upang patumbahin ang kanilang kalaban. Mga lalaking toro lang ang gumagawa nito dahil sa agawan sa atensyon ng babaeng yak. Number five. Gayal. Kilala din sa tawag na mithun o di kaya ay drang ox, ang gayal ay makikita lamang sa kabundukan ng India. May tangkad ito na three point six feet at kayang bumigat ng isang tonelada. Mas mabigat pa ito sa higanteng moose ng Amerika. Kahit mukha itong pangkaraniwang baka, hindi ito ginagamit ng mga tao sa India katuwang sa pag-aararo. Hindi rin ito hinuhuli sa gubat bilang pagkain. Ayon kasi sa paniniwala ng mga tao rito, ang gayal ay isang sagradong hayop na hindi dapat pinagtatrabaho at hindi kinakain. Sa halip, hinuhuli na lang ito para ilagay sa zoo kung saan sila pwedeng masilayan ng mga tao. Number six. Giant Eland. Mukha itong uri ng usa pero believe it or not, kalapit itong kamag-anak ng mga baka.
Matangkad ang toro ng giant eland at may taas na pito hanggang siyam na talampakan. Mas matangkad pa pala to sa mga basketball player ng N B A. Meron itong mahabang sungay na ginagamit ng mga lalaki pantaboy sa kanilang kalaban. Grabe kung mag-away ang mga eland at parang wala nang bukas. Kahit higante ang kanilang katawan, nagiging target pa rin sila ng mga predator gaya ng African wild dog. Number seven. Banteng. Kilala din sa tawag na Tembadaw, makikita lang ito sa kabundukan ng Indonesia, Malaysia, Thailand, Vietnam at Cambodia. May bigat ito na nine hundred fifty kilos, dalawang beses yan na mas mabigat pa sa polar bear. Mabilis mong makikilala ang lalaki sa babae dahil sa kanilang kulay. Ang babae kasi ay kulay brown, samantala ang lalaki ay mas maitim. Sila ay endangered animals dahil sa dalas nilang huntingin ng mga tao. Dahil dyan, mariing pinagbabawal ang pagpatay sa baka na to at may kaukulang parusa sa sinumang lalabag. Number eight. Cape Buffalo. Sa bigat na eight hundred seventy kilograms, ito ang pinakadelikadong buffalo sa ating listahan. Kada taon, kumikitil ito ng dalawang daang Aprikano na sino mang magkamaling lumapit dito. Agresibo kasi ito at mabilis magalit sa tuwing may pumapasok sa kanyang teritoryo. Di bale na kung yan ay tao o kapwa pa nila buffalo. Meron itong sungay na parang hugis bigote at ito ang gamit nila panlaban sa kaaway. Hindi na bale kung yan ay elepante. Parang kuting naman ang tingin nila sa leon sa tuwing sila ay nagagalit. Hindi rin ito umaatras sa hamon ng rhino sa patigasan ng bungo. Dahil sa kanilang bayolenteng ugali, hindi ito na-domesticate ng mga sinuunang tao, di gaya ng buffalo sa Asia na sobrang bait sa tao. Number nine. Tamaraw. Ito ang pangalawa sa pinakamalaking land mammal na makikita sa Pinas. Gayunpaman, espesyal ang tamaraw dahil isa ito sa pinakamaliit sa pamilya ng Bovidae. May timbang lang ito na two hundred forty kilos at taas na three point four feet. Sadyang napakaliit nito kung itatabi mo sa mga heavyweights gaya ng gaur. Gayunpaman, dapat mo silang makilala dahil malapit nang mabura sa mundo ang kanilang populasyon. Ayon sa research, meron na lamang dalawang daang pares ng tamaraw sa isla ng Mindoro. Kada taon, patuloy pa itong nababawasan. Kung nakilala mo ang pinakamalaking kalabaw, dapat ay makilala mo rin ang pinakamaliit. Ito ang anoa na makikita sa isla ng Sulawesi, Indonesia. Gaya ng tamaraw, malapit na ring maubos ang kanilang populasyon dahil sa deforestation at walang tigil na panghahunting sa kanila ng mga tao. May timbang lang ito na two hundred kilos at taas na two point nine feet.
Amazing ang lahi ng Anoa dahil ito ang tumalo sa tamaraw bilang pinakamaliit na buffalo sa mundo. O ano, nag-enjoy ka ba sa ating list? Kung oo, please, pakipindot naman ng like button at subscribe ka na din sa F T P channel for more educational videos. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Frank Nidea, Kiza Biasa, Francis Josena, Junfred Fuentes, Bibi Arguillo, Zoren Mariblanca, at Niada Lumanda. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. The F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!